O eto na mga kapatid, makakasama na natin the very talented. Di ko na alam kung ano hindi niya kayang gawin, si ZaijianJaranilla. O ano na, good morning sa'yo.
Good morning po. Maraming salamat po for having me.
Wait, pag-usapan na natin yung karakter mo
Kita.
Okay, okay na yan.
at yung mga sensitivities around it, but it was executed so well. Ano yung mga pag-aalaga na ginawa mo para syempre no, talagang maibigay yan sa mga fans sa Senior High?
Yung mga pag-aalaga po na ginawa ko, syempre, sobrang sensitive po nung topic namin na tinatalakay sa Senior High, lalo na dun sa character ko.
Oo.
Bago po yung Senior High, parang nagkaroon kami ng parang open forum kami lahat, yung mga issues namin about sa Gen Z, ganyan.
Kaya pa i-atras yung stand.
Naglabasan kami ng mga sama na, ay, hindi naman sama ng loob, parang opinions about sa mga generation ngayon. Tapos doon nakakuha ko ng mga tips and mga advices from sa mga script writers po namin and sa director syempre.
Pwede paki-atras ng konti yung stand. Kaya pa.
Lagi naman si Direk Onat nakabantay sa amin ni Miggy para tutukan yung story namin, yung plot namin ni Tim and Poch and yung story ni Tim kung paano niya tatalakayin yung awakening po niya.
Sandali ah.
And yung naging maingat, sobrang naging maingat po ako. Tapos sa mga lines, nagtatanong ako kung tama ba siya, appropriate ba siya kung papanoorin ng mga viewers natin. And ayun po.
Actually doon ako, no, hindi mo alam kung paano ikikwento ng appropriate, pero appropriate siya. Kumbaga, it's more of madami pang nakarelate. Ano yung mga inilabas mong ano, nung nag-open forum kayo tungkol doon sa karakter mo na parang yung may challenges, yung takot mo, paano atakihin yung ganong klaseng topic. Of course, coming out is never easy, di ba?
Personally kasi, role naman nga po siya and hindi ko talaga alam kung ano yung feeling ng isang, yung mag-out na bata sa tatay niya or kung ano man yung nafe-feel ni Tim. Hindi ko po masabi kung mas more advice talaga yung binibigay ni Direk Onat yung units and yung tingin ng mga mata ng isang mag-awakening na lalaki.
So, nung ginagawa mo yung eksena na yun, ano yung tumatakbo sa isip mo?
Kinakabahan pero kailangan pag bilang artista po kasi kailangan mong maniwala sa ginagawa mo, kaya pinipilit ko na sige ano ko, in character ako. And nagugulat din po ako sa sarili ko na lumalabas din siya minsan. And sa tulong din po syempre nung co-actor ko, nag-ano kami, nagko-connect kami. Yes po.
Pero ang galing din, ano? Actually, hindi lahat nung, ito ensemble cast, ang ganda ng chemistry nyo and it transcends off-screen. How are you guys sa set, off-cam? Makulit ba kayo? Tahimik ba kayo?
Sobrang magulo po kami po, magkakasama po kami.
Totoong ano,
Opo, totoong Northfordians po kami. Tsaka, pero pag ‘yung trabaho naman po, trabaho naman, focus sa trabaho. Pero pag off-cam, kahit kami ni Miggy, nagsama kami palagi, tas food trip kami lang, parang yun na po ‘yung nagiging bonding namin. Kaya pag ginagawa namin ‘yung eksena, walang ilangan or anything, nagtatanong lang kami kung okay ba sa'yo to, tol, okay ba ‘yung mga ginagawa ko sa ganyan, and ‘yung suporta po sa isa't isa. Kasi hindi rin madadali ‘yung mga eksena na ginagawa namin.
Ano ‘yung pinakatumatak sa'yo na comment ng follower ng Senior High, ng fan ng Senior High, na parang you took it to heart, tas na, may ganun ba?
Siguro po hindi siya comment, parang nabasa ko siya na article.
Oo, ano sabi?
Kasi ‘yung nasa Philippines nga tayo, so hindi masyado na pag-uusapan ‘yung about sa LGBTQ and ‘yung story ni Tim na marami nakaka-relate.
Oo. Yes.
Siguro po dahil lang doon mas lalo akong na-inspire at mas nagkaroon ako ng drive lalo na i-share ‘yung storya ni Tim.
Pero ‘yung sa inyo, ito pero alam ko ‘yung trajectory ng storya nyo, may selosan ba na magaganap? Ano bang pwede mo i-share tungkol doon?
Hindi ko po i-share. Parang wala naman pong selosan na magaganap. At sa tingin ko ‘yung mga nakikita ng mga tao sa mga episode ngayon na umamin na si Tim kay Roxy na meron ngang third party, ganun. Siguro po mas makita nila ‘yung magiging closeness ni Tim and Poch after umamin ni Tim kay Roxy na meron siyang third party. ‘Yung storya na tatakbuhin nila. And wala naman pong selosan pero sobrang intense
Oh my gosh. So yun ‘yung mga ano namin.
Sobrang intense po na mangyayari.
‘Yung mga, so hindi kami magpapahinga ngayong ano, December <laughs> sa storya nyo.
Ako hindi po. Hindi po, hindi po, hindi po.
Walang kakalma.
Promise, hindi, hindi po.
Walang kakalma. And last na lang ano, ito ngayon, parang may mga merch na kayo. I mean, nakakatuwa. Like, it feels like it's just so real. Diba? Magkano ba yan? Ano ba yan? Magbebenta ka ba?
Ako hindi ko, siguro, check nyo po kay Roxy kasi nagla-live selling si Roxy.
Charot.
Baka meron siyang mga merch.
Oo, baka may makarating dito.
<laughs> Baka may merch po siya. Pero mura lang syempre para sa mga fans din natin. ‘Yung affordable lang na mga merch.
Ano lang gusto mo message syempre sa mga Northfordians, sa mga fans ng Northfordians na talagang tinototoo at dinidibdib ang mga pangyayari?
Syempre nagpapasalamat lang ako sa inyo sa lahat ng suporta na binibigay nyo. At huwag kayong mag-alala, paiinitin namin ang inyong Monday to Friday.